Hello mga kaibigan. Punta tayo dito sa sayutihan. Ayan. May bunga na. Foggy mga kaibigan, tingnan nyo. Ah, di ba? Eto, tingnan nyo yung mga sayote. Ito siya, oh. Tanan! May mga bunga na. Kung may itinanim, may aanihin. Pero hindi ako ang <laughs> nagtanim. Kaya wala akong aanihin. Hihingi lang. Ayan, tingnan niyo siya mga kaibigan. Kaibigan yung kanyang ano, punla. Ayan. Tapos may baging siya. Ayan na. O, di ba? Malalaki na rin ang kanyang bunga. Kita nyo, oh. Pwede ng pang tinola. Ano pa lang, paumpisa pa lang siyang magbunga mga kaibigan. Ayan siya, oh. Bakit parang ano, ayan. Kita nyo? Wait lang. Tapos, meron din siyang mga maliliit pa lang na bunga. Ayan, oh. Di ba? Ayan, maliliit pa lang yung iba. Paumpisa pa lang kasi. Heto yung iba. Ayan, oh. O, di ba? Ilan-ilan na din. Marami-rami na din yung bunga niya. Papalaki na sila ng papalaki. O, tingnan nyo, oh, pag paumpisa siya. Ganyan lang siya kaliit. Ayan, oh, oh, di ba? Ganyan ang bulaklak ng sayote. Yan. Tapos nag-uumpisa na siyang mag-sprout ng bunga. Ayan, oh. Maliliit siya. Tapos, meron din dyan mahiwagang kalabasa. <laughs> O, di ba? Ayan, isang ano din yung kalabasa dyan. Tanan, meron pa dyan kalabasa. Ayan, marami na. Kaya, sabi ko nga, kung may itinanim, may aanihin. Pero hindi ako ang aani kasi hindi ako may-ari niyan. Sa kanila <laughs> yan. Umakyat lang ako dito para mag-video. O, di ba? Video-video. Sayang din, pang reels. Di ba? Kaya, baba na tayo sa ating pinanggalingan. Nandito ako sa taas ng bundok, oh. Ayan, taas ng bundok. Di pa ako nakabihis galing gym, oh. Di ba? Kaya tara na, pasok na tayo sa loob. Si Chirong malaki. Ayan, oh. <laughs> Ang laki-laki mo na. Laki-laki mo na, Chiro. Ay, Chiro. Ang amo nitong aso na to, mga kaibigan, aso ng kapitbahay. Naligo ka ata, ah. Laki-laki mo na. Ay! <laughs> Dali, jump! Catch the ball, Chiro. Chiro. Chiro, catch the ball. Kuha! Kuha yun, kuha! Ayaw. Kuha yun, kuha! Tamad. Gusto magpahawak.